Testing kaya ni Bang sa'yo. Grabe, ang baterya ay baterya ng ano, baterya ng mga truck.
Ay, Pongloy.
May ano rin, may ano.
Yeah.
Doon tayo mag-ikat man sa kalaring bang.
Parang
Hindi ah, mabalik lang tayo eh. Pag nakita ni Bugs to, gustong gusto niya tawirin to eh.
tubig man din doon.
Come on, Bugs. <laughs> Oh, balik na dito, balik na. <laughs> Balik na dito.
Hindi ka nagawa. Balik.
<laughs> Balik na dito.
Tubig pala ang bagsak ka na. <laughs> Balik.
<laughs> Uy, tara.
Takot!
Takot pa, be, baba lang.
Salubungan tayo bang, di mo.
Na, masira ko.
<laughs>
Ganda rin ay. Yung may-ari oh.
Tagal na gustong tawirin ni Bugs yan eh.
Sira may bang na.
Ayusin mo bigyan. Damot mo naman ng tatay.
Sakit yun eh.
Ganda pala pangaw.
Iba yan?
Papanga. Ha?
Daway, bugula-gulo.
Yung ano yan, yung galing kay Kay. Yung malaki, yung pantra.
Naglago lang ng kahapon.
Naglagulo kami ni Raymond kahapon eh.
Oh, hindi.
Isa lang man nagawa.
Yes. Isang piraso?
Oh, wala ka tinda. Bugo daway dalawa.
Ano, nasira yung ano ko ah. Spinner ko ah, dryer ko ah. Parang pinapapasok ay. Sira.
Uy, si Didong! Si Didong! Si Didong! Si Didong!
Magaling mo sa'yo eh. Magaling mo sa'yo, magaling mo sa'yo.
Bless!
Sayo ka.
Bless! Bless!
Magaling mo sa'yo yan eh. Nahiya ay. Nahiya. Laki na ni Didong.
Sayo daw, sayo daw.
Sayo ka dong. Pakita mo sa'yo mo.
Sayo daw.
Ay, ay, ay. Hindi alam sa'yo.
<laughs> Yun. Lalim ang ilog na yan.
Ano yun?
Yung pruning niya rin, oh. Tama yung akin. Yung pruning ko yung akin, eh. Yung putol niya rin, oh. Ah, di mo ganda na. Gasolay na. Ganyan yung ginawa ko sa akin. Yung pruning ko. Bunuhan ko yan maya.
Sanga-sanga baga siya.
Oo.
Panibago.
Sira eh.
Hindi po, yung ano, siling ano, green, siling green.
Yung tulad sa akin. Yung pruning rin niya rin.
Ito malupit oh.
Tara, birds. Ano tayo, birds?
Ligo ka ha.
May pang ano na naman si Boy Cute. May pang chowking, chowpan. Hihi! <laughs>
May pangluwas na naman ng Maynila.
Pang chowpan na naman eh.
Ah! Wag ikaw mauna.
Punya yan, bawal niya rin.
Huli ka lang. Oo, may naamoy ito na kakaiba dito ah. Uy!
Uy, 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 uy.
Uy!
Parang masarap ah.
Uy!
Umagahan. Sabi niya.
Pag umupo yan, may bomba yan.
Haha!
Mukhang Maynila ah.
Ay, buti lang, di umupo.
Parang may ano ah. May <laughs> igat.
Sangkeg. Igat tabang.
Yun, good morning mga karabas. Episode na to, simpleng-simple lang po. Pandawin natin yung pukatot na may huling mga talangka.
Uy ah.
Yun, no?
May ulang man.
Wala. Ano lang, talangka. Mga karabas, ilang
Naglinaw na naman eh. Kakalinaw lang ulit, no?
Mga karabas, ilang araw na ano, ilang araw na lumabo tong ilog. Walang nadat na talangka yung pukatot.
Uy.
Tapos tong linaw, bago na sila bumaba.
Mm.
Siguro dahil lang talaga sa init na
Nasira pa ito mo eh, no?
Ay, yung mga ano natin dyan.
Anong awit yan eh, no? Yung parang bukat ng buhay ah.
Ang buhay parang pukatot lang yan.
<laughs>
Kalungkot mo ng...
Pag natumba, ay itayo natin. <laughs> Ay bangon. <laughs>
Si Bibi, oh! Ah! Bibi! Ay!
Bibi!
Oh! Oh! Damo pala eh.
Malaki to si Bibi na to ah. Oh, si Milo, oh! Oh!
Malamig.
Oh!
Ano siya, mga good size?
Malamig pagsay. <laughs>
Oy, oy!
Ya.
Rin yan.
Sige.
Oh,
Baka makawala si Milo ah.
Hahabulin talaga yan.
Mga good size to.
Eh.
Abo, angat mo nga, bro.
mukhang makaluwas na naman tayo ng Maynila ito mo na.
Eh, pang ano to? Chowpan.
Ano ba, makaluwas tayo mamaya man? Dami to.
Buka dami.
Abo, babae man.
Uy,
Uy,
Uy, uy, masakit.
may ano? Ah, may agwason man!
Igat, igat.
Uy,
Ay, oo.
Ay.
ahas! Uy!
Ay, ah.
Tunay!
Na ano na yan kagabi yung rat snake.
Rat snake.
Ano?
Ah, patay na.
Malalim kasi kagabi yan tubig eh.
Patay na ata.
Lunod?
Patay na, nalunod.
Why?
Wala na yan, lunod na yan.
Lunod.
Patay na. Malaking ipon. Tigas na.
So, bird, ano natin, bird?
Hindi maiwasan yan.
Sa taas natin biliano dito.
Doon ako ganda.
Okay, oh, bird.
Lutuan natin ng traditional na luto yan.
<laughs> Patay na, patay na.
Kawawa ang rat snake ah.
Wow,
Huwag ka magtakbo!
Yeah.
Kahit anong mangyari, huwag kang tatakbo! May panghabol si Milo.
Kala niya ano eh.
Hintay lang ng ano ya, harot.
Harot get.
<laughs>
Magat.
Kaiba ang ngiti.
Ito, ang galing mga basura.
Ba, yung klase para ba ng harot niya?
May kasamang kagat. <laughs>
Sama totohanan na kamo yun.
Tama nga.
Lusot. Haba ng rat snake niya, no?
Aba nga no? Ang tawag namin dati dyan, ahas kalabaw. Takot na takot kami dyan eh. Sobrang takot namin dyan dati bata kami. Ano, ahas kalabaw, wasong.
Ibuwaso.
Nibe, dali! Ay, nako naman.
Bo, dami.
Pag sa tubig ka, ay ayaw mo na. Nibe!
Dali! Bo. Kata.
Lupong. Ganda siya ngayon, malalaki.
Ang malaki na na.
Hindi katulad nakaraan, may ano talaga, piliin mo pa siya. Hindi na. Pikit mo.
Oh! May pang ano talaga to, chowpan talaga to.
Ang sarap sa chowpan, sarap ulitin.
Oh, laki.
Ano na?
Kunin na agad yung ano.
May pamburo tayo dyan.
Oh, matataba. Ano siya ngayon?
Aro. Pupuntok na ba ito ang tumbler ah?
Alam na ang pamburo. Magbabad ka muna dyan para bumango.
Okay.
Oh, ano?
Uy, mamaya.
Yung ahas mo naman, baka madurog, makagat mo tayo.
Madurog.
Yan, patay na.
Yan na.
Hindi, ano?
Oh, ulang mo.
Lang yan, laki.
Laki.
Ay, ulang.
May bags. Ay, bags eh.
Ang tawag dyan yung...
Mga gat Mga gat mo.
<laughs> Takot siya.
Uy, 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 uy! Maganda yan, huwag mo itapon.
Ay.
Maganda to kay Emboy.
Mga agat, ano. Mga agat, mga agat.
Emboy, oh, sa tabang nakuha, oh.
Masakit yung mga gat.
Hindi. Makmak! Sa tabang nakuha.
<laughs> Wala, hindi mo masakit.
Mga agat.
Aray! <laughs> Hindi masakit, aray!
Oh, kalaki ng buka.
Sa ilalim nata mo eh.
Sige, pilihan mo na bag. Sa ilalim yan.
Sa ilalim nata eh.
Uy.
Hindi ka makagat niyan. Oh, ba't ka?
Batya ko mo, parang ganda.
Baka pa nga mo nang silupin mo para maka...
Ayos oh, dami.
Ano na lang pang bili ako.
Puno na naman ang tumbler ni Boy Cute. Wala na ko, hindi na maka ano.
Ito nga. Ay, hindi na.
Mon, pasuyo mo ng ano, lagayan na to.
Sa ilong na daw, sa ilong.
Wala.
Wala na mahina na, mahina na.
Masakit mangagat talaga yan.
Wala na.
Crayfish.
Kulang, kulang.
Uy,
Biya, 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 biya!
Uy, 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 uy. Oo.
Buhay pa pala.
Buhay pa. Oh, may ano pala, oh, trakitok. Ay, pakulam mo yung bags. Sayang yung bags.
Oh, maglaki pa to. Ito sa aquarium ni ano, matagal nang hinanap ni Imboy kasi ito.
Magat.
Oo, tabang pa man.
Panagangon. Ay, oo, tabang.
Tabang.
Ulang.
Buhay niya to.
Ito, yung ulang ko.
Ulang oh.
Yung ulang ko.
Alam na yan.
Ulang.
Tama na. Ako magaluto kayo tradisyonal. Oh, malapit nang bumaba si Nibe. Eh, takot talaga. Ala, way na.
Hindi. Taba-taba.
Laki to. Ito, dami. Ay, mala.
Yum, yum, ay. Yum, yum, yum. Aroy, sarap-sarap. Bags, oh, sipsipin mo gid bags. <laughs>
Tatlong ganyan lang pag nakaburo, isang ulaman mo na mga ano eh, sa almusal.
Sakit yan.
Tatlo lang eh, lamas mo sa kanin. Oh, kalinamnam baga. Mga maganda 24 oras pa lang eh.
Ito, laki po mo.
Laki ng sipit. Sarap to sa mainit na kanin eh. No?
Pero pag matagal na rin, nawawala na
Tayo malaki.
Puro kamo oh.
yung ano niya, laman. Natutunaw.
Ang laki oh.
Nag-aalat sobra.
Uy, misda, misda. Oh.
Ulang, ulang, ulang.
Kalaki-laki ay. Galit na galit ng sipit.
Ito, malaki oh. Malaki ito. Yan, malaki nga.
Lagay mo kaya ito sa ano, stick ano, nagagamba.
Ito Bye.
Yan, pakawalan pa. Sa Remos kumuha ng ano eh, kumuha ng batya para ano, madaling pilian. Mahirap ang pili dito eh. Skip.
Salin.
Lahat ha? Hati lang.
Kunti lang dad.
Yeah.
Uy.
Hindi.
Wala nang pagpilian pala eh.
Mga goods, ang luto.
Dito muna bags oh.
Hindi, dito lang, pilihan lang na no. Tapos buhos dyan agad.
Uy.
Sura.
Oo, yung maliliit lang akin. <laughs>
Amon.
Ito, masarap to. Pang amin ni Bugs to eh. Pang mga high blood.
Yan.
Ah, malaki.
Oo.
Ano yun? Malaki.
Mga lalaki na yan eh.
Malaki lang yan.
Pang ano yan. Pang Bugs at kay Dalaman yan.
Maluto yan. Uy. Maluto. Uy, pang din niya.
Oh, hindi!
Harap pa ba yan?
Bu bagay, sabi nito eh.
Labo ka kay Pongloy.
Bagay lalaki, bayakin.
Buhos to. Kanaga.
Wala namang itulak kabigan eh.
Ha?
Malaki.
Malalaki naman ang sukat eh.
Malalaki lahat eh. Abo!
Yan, ahas.
Oh, kunahas.
Abo, quality oh.
Bu, binubo ya.
Aray ko. Aw! Aw! Agay!
Yan na, yan na.
Eh, dali naglagan.
Ibakbak. Sali na yan, sali na.
Oh.
Sige, salin. Sayang, sayang. Wala.
Unti lang, unti-unti.
Laking ano, ulam. Ang ulam. Next week.
Lipong, tama pala, no?
Alin?
Puro kagat. Oh. Laki rin.
Dito, Lin.
Okay.
Ako ko ah.
Ha?
Imay na natin to lahat to.
Pwede tayo magtinda?
Maraming ano, marami to, mga editors natin. Kaya lahat tayo, oh, grupo magakuha.
Oo, kalaki. Hmm? Wala kay Papa yan.
Oo.
Itimbang mo dyan muna. Imay na natin yan.
Timbangin mo man. Kali mo na kaya. Ano mga ano eh.
Oo, oh, imay na natin yan.
<laughs> Ano, pulos eh.
Oo naman.
Dalang-dalang na yan, abe.
Ilan naman ang maliit?
Linis man.
Wala maliit eh.
Ay, dali na lang din yung mo.
Pong.
What's that? Yan, yan na.
Isang kilo ang tingin yan.
Ay, ito sa bahay na to.
Ah, sige, sige, sige.
Ah, sige.
Pang ulam.
Tara, tara, tara.
Wawa naman kayo, wala kayong alam talangka.
Kayo may bukatot, kayo wala ulam.
Oo, nalunod.
Mamata-mata.
Mga kapatamaan.
Ako daw pang magano na ito.
Oy. Alakas.
Maraming basura pag umaga.
Shout out kay Mark Murillo. Ito yung matagal mong pinapangarap, oh. Uubusin na yung mga Oscar mo dyan. <laughs> Tapang to.
Ayos.
Iba na naman. Iba. Ano mon, makaluwas tayo mon?
Ang gaya.
Hindi kaya.
Hindi kaya.
Alanganin, baka bukas.
<laughs>
Yung mga karabas, pag mga gantong linaw yung tubig, alam niyo na ang content. Mga gantong talangka.
Apat ng pando pa man, tayo na, no?
Basain mo pa ang rambutan, ah.
Ito yung warap din mo eh.
Ang buhay, parang pukatot lang yan.
<laughs> Hindi, magka-comment sana ako doon muna.
So,
Ang buhay, pag nawasak, ibabalik lang.
hanggang dito.
Ay, ang masakit kung madaanan ni May Pandaw eh.
<laughs>
Dalihin pati yung puyo baga.
<laughs> Ngiyak kiri mo na iyak. <laughs>
Pati talaga warap na yan, hanggang dito.
Doon ka na talaga mo magtuluyan iyak mo. Pag nadaanan ni Boy Pandaw.
Pati ano yan eh, puyo.
Pati puyo, tanga eh.
Do Chucky, no? Do Chucky.
At pangalanan mo pa yan. <laughs>
<laughs>
Tas-tasin lang ang pangalan na yan.
Ayos. Tayo na punit ng Ramon. Ito.
Ito mga karabas, oh. Oh, dito dumaan yung tubig.
Baha ata na ano nga no, naiwanan mabaha.
Oh, oh. Laot tayo, laot ka mo tayo.
Ah, yun lang.
Laot tayo ng time na yun, hindi ko naalala ng mga ano.
Ay oo, yung nagula na malakas.
Pagdating ko, warak, de. Lungkot eh.
Wala pang chowpan eh. Buti naman at ginawaan mo na ng daan to.
Bon, kuha tayo lasang man.
Babae. Wala kayo niya, pulis babae.
Doon sa kabilang ilog eh.
Saan ang favorites mo dito, Mon?
Te, daw malungkot ka man, te. <laughs> Saan ang ano mo mo? Ay, sige mon.
Yun na lang yan. Eh,
Yun lang, bon.
Buka mo lang yan.
Huwag na yun.
Uy.
Sobra.
11.
ilang kilo?
Persado.
10.
Kasi kaya...
10 may
Bawasan mo, Mon.
Nakaklase yung kilo mon?
11?
11.
Over na siya sa ano?
10 yun.
Okay.
Mga 11 ah. 1 1 1 1 1 1 po.
Magkano kilo yan, ma'am?
400 para makatsawa. <laughs> Pong, 400 pong!
<laughs> Isang kilo?
Tayo pa mga ulit. Tayo pa ulit.
Dong!
Kaya pala hindi na nangunguha sa kanila ng mulberry sa bahay.
Yun, tayo ang magluto ngayon. Tradisyonal na pagluluto lang. Kung ano yung mga lutong bahay na niluluto ng ating mga magulang nung araw. Pag nakahuli ng talangka, yun ang ating gagawin. Tsaka na muna tayo maghanap ng mga matitinding recipe. Ay, sabi ni Bax, yun, sarap yun! Ang lulutuin natin ngayon ay ano, yung ginataan lang siya. Bango. Sibuyas. Ano tayo sibuyas. Tapos, lagyan natin kunting luya rin. Para, pampalasa lang ba na yung may kunting ano lang. Sundot ang kaunting luya. Hindi naman siya marami. Di ba mga tayo ingredients. Ang lulutuin natin ito mga karabas. Oh. Pipiliin natin yung mga good size at may mga lalaki dyan. Sa mga taong high blood, sa mga team harabas na high blood, yung lalaki. Basta, ang lalaki kasi mga karabas, hindi masyadong maraming taba. May taba din siya pero lusaw, parang hindi siya yung buong buo. Tulad ng babae talaga na matigas na talagang nakakakulba ba? <laughs> Kulbaan ka eh. Pagkain mo, may samang kulba eh. Pagkat yan daw ay, sabi, ayon sa ating mga eksperto at mga doktor, yan daw ay cholesterol bad. Kaya iniiwasan namin yung mga high blood. Yan.
Mga karabas, hugasan muna natin tong talangka. Laga muna natin siya mga karabas.
Oh, lakas.
Buhay na buhay.
Buhay na buhay.
Fresh na fresh.
Buhay na buhay na naliliit.
Fresh na fresh eh.
Oo. Ayan o. Tika. Oo, umangat, umangat.
Aray, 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 aray.
<laughs> Sabi tayo.
Masakit din eh.
Bakat ka oh.
Oh, bakat ah.
Bakat lang. Pero hindi ka
Pero hindi susugat ano? Hindi sa alimango yan. Durog talaga yan eh.
bisa lamang ito.
Saka sa dawat. Okay.
Kila lang ano.
Ilaga. Iyo.
Yan. Mga harabas, laga natin. Okay, lakas. Fresh na fresh. Lagyan lang natin mga harabas ng asin.
Kunti lang bagsa para hindi ako malito.
Tinago pa yung dahon saging ha.
Lagi.
Ano yan, Mon? Ah, apo mo?
Ito yung mga ano, mga lahi.
Apo. <laughs>
Mahaba.
Natumba raw yung puno eh, kinuha ni dahon.
Kaya rin man nagtumba na yun.
Ha?
Kaya rin nagtumba na yun.
Lahi. Sarap
Huli pa kayo, Mon?
Ha?
Huli pa yung batot mo?
Tingin ko pag ano yan, pag ganyan baba, dalawang ano yan, dalawang beses nangyayari yan eh.
Dalawang beses pandaw.
Magahan ulit.
Ay, hindi na ayos-ayos din yung pandaw ulit bukas.
Go. <laughs>
Buti lang ako, tabing bahay mo no, swerte rin eh.
Oo, pag ano, hindi mo ano yung basura, yung mga ano, dahon-dahon.
Madaling linisan, ano?
Oo.
At saka hindi makapurma si ano?
May pandaw.
Si?
May pandaw.
Boy Panda. <laughs> Tabing bahay eh.
Kita agad.
<laughs> Kita agad siya doon.
Aw-aw lang, aw-aw. Ano pa?
So, wala si Pag.
Kuhay baga.
Paano natin kay Pong Love? Kailangan namin yun sa ano, mga lagulo ni Kapitan.
Ano yan?
Lagulo.
Ano nagalo?
Ano yun, mapapanood yun ng mga lagulo, ano?
Pangit.
<laughs> Laguloan sa dagat.
Kala ko kung anong lolo yung sinasabi mo. <laughs>
Bagong tawag baga sa pangawin.
Bago ano ni Kapitan.
Lagulo.
Lagulo. <clears throat> Binta ni Kapitan ah. Sarap din maglagulo ay. Kahit madaling araw, galagulo eh. <laughs>
Baka bigla magsama si Pong sa inyo. <laughs> Baka bigla magsama sa kanila.
Baka hindi ka na makahuli mo, puro lagolo ka na lang mo.
Sama ko doon bukas ah.
Loko rin si Kapitan eh.
Sama ko doon mon.
Ganda na ano niya eh.
Yun siguro ang tawag sa kanila eh. Anong nasyon ba siya?
Awa. Pa?
Taga saan siya?
Anong ano? Taga saan?
Taga Kaminawit po.
Hindi, ano yung nasyon niya talaga?
Hindi, yung pinakaano niya, probinsya niya.
Ewan ko lang po.
Taga Taal ba siyang taga Minawit?
Hindi naman namin ano, hindi naman namin na usisa.
Kasi yung lagulo, ibang salita yan eh.
Ako kami narinig yun eh.
Ano nila tawag sa pangawil eh.
Tawag sa pangawil baga. Laro-lo.
Laguluan.
Dami alam ah.
Lagulo sa umaga, lagulo sa gabi. Ay, wala na eh. Damong uli eh. Laro buriw. <laughs>
Dami huli niya eh, di ba?
Yaw, mga ano.
Mga ilang kilo?
Wala, hindi naman nabenta dad. Sila Raptor Boys nabenta nila. Hindi ako nakaano sila. Ka-vlog din naman po yun. Kaya abangan nyo yung bentahan ng Raptor Boys.
Hindi ako.
Kung ilan ang kinita. Kumita ba o hindi na naman. <laughs>
Sa akin ano eh, may nagawa ng relo si, ginawa ko yung relo ni ano eh. Ni Coach.
Habol-habol na talaga yan eh. Habol-habol niya. Isda. Kinalaman yan ha.
<laughs> Nakatabi agad.
Atabi agad yan.
Pag may mga relo-relo dyan kayo, ay, sos, isda lang kapalit na yan.
Pabo.
Wala nang pira-pira.
Saglit lang ay. Nakakulo na yata bags na. Ayusin mo nga yan, Mon.
Yung mama, yung mama.
Nga. Oh, na nga.
Ano dad?
Ah, kulang pa.
Kunti pa dads.
Konti pa, konti. Sige. Pong, dito ka, Pong!
Bro.
Wala kang kasama dyan, oh. Pong, nag-iisa ka dyan.
Mon.
Hugasan natin.